Good morning, guys. Ingredients natin sa aking project ngayon ay ito. <laughs> Hindi po ito sponsor. Lilinisan ko lang yung aking nag-iisang silver na singsing, guys, at nangingitim na. Lagyan natin ng isang. Hello, nabuo na ang baking soda. Kahit isang kutsara lang, guys. Ayan. Kutsara na siguro yan. Buo na siya. Tapos, isang kutsarang asin. Ibang kutsara na ito. Yan, mas marami pa sa kutsara eh. Na. Magsasanib pwersa sila, guys. Tapos, ito aluminum foil. Oh. Yan ang ating ingredients. Be, haluin natin ng sandok na kawayan. Ang dami ng tubig, guys. Palaputin muna natin. <laughs> Para mag-aarnibal, joke lang, guys. Pakulo-kuluan pa natin. At ilalagay ko rin yung ito yung dito lang. Gaganyan lang natin. Isasawsaw. Oo, di ba para-paraan lang yan. Kingkit. Ito ilalagay na natin siya, guys. Ang ating kinagkusgang singsing. Para matanggal ang pangingitim, guys. Remembrance ko pa yan nung nag-aalahas ako sa Beltenia, guys. Ako, di naman ako nag-expect, guys, na may matatanggap. Wala naman, hindi naman yan masasangla, guys. Pero at least may remembrance tayo. Shout out sa mga kumuha sa akin noon ng alahas, guys. Maliliit pa anak ko noon. Nag-dealer kasi din ako sa Belfenia, guys, yung mga wallet, sapatos, mga t-shirt, mga pantalon, ano pa ba?
Kahit ano guys, na product sa Belsenia, yung tinda nila doon. 20% yata guys, ang bigay sa akin na Ma'am Inday. Kaya ako nakapag-deal sa Belsenia guys, kasi si Ma'am Inday Martinez, siya yung ano namin, manager sa Avon guys. Matagal na ako nag-i-Avon dito sa Dumaguete guys. Maliliit pa anak ko. Hanggang ngayon, nag-i-Avon pa rin ako. Ayun na, ang ganda na guys. Ala. Wala na ang pangingitim. Oh. Ilang beses ko na itong pinakuluan din. Yan lang ang ating napaka <laughs> cute na alahas. Buti hindi pa napuputol guys. Oh. Dati pinapatubog ko ito sa palengke guys. 20 ang bayad nung nasa Silliman pa kami nagtatrabaho. Oh, di ba? Ngayon, di na tayo magbabayad sa palengke ng 20. Tayo na mismo ang gagawa ng paraan para mawala ang pangingitim. At ito guys, yung ano lang, yung handle lang ang isasawsaw ko. Para mawala yung dumi ba guys. Kasi nangingitim na. At trinapuhan ko siya. Naku, ang daming dumi na. Sa ano siguro yun, libag, pawis, o ano-ano pa, anik-anik pa. Yan ang aking ingredients ngayon <laughs> guys. Ang mura nating alahas. Ay! Okay na yan. Importante nakikita natin ang relo. At yung kamay natin ay ano. Hindi naman kasi ako mahilig din sa alahas guys. Ayun, hala! Natanggal ang dumi sa relo guys. Marami na talaga siyang dumi galing sa libag natin. Oh, yan lang gawin nyo guys. Kung pwede nga lang isawsaw pa itong ano, pinakang orasan niya. Kaso lang wag na. Ang importante lang nalinisan yung ano natin guys, bracelet ng relo. Ayan. Natanggal yung mga anik-anik guys, anik-anik sa gilid-gilid. At saka lumabas din yung ano niya, yung kulay. Oh, makikita mo naman dyan guys sa kawali, di ba? Oh, ito muna ang ano natin. Hala. Pwede rin siguro isawsaw yung <laughs> pinakang ano. Kaso lang baka mapasok ng tubig. Di naman kasi ito waterproof, guys. Yung ano lang, yung pinakang bracelet lang ng relo, guys. Natanggal talaga ang dumi. Pero ang dami ko nang natanggal na dumi sa kanya, guys. Yung trinapuhan ko na siyang mabuti ng tela. Oh, mayroon kasing nasa mga gilid-gilid, mga singit-singit. Ayun. Eh, ano pa natin, guys? May apoy pa yan yung ano natin, yung kawali.
Mahinang apoy lang. Kaya hindi ako naghihikaw guys, kasi nung kumuha ako sa Belsenya dati ng hikaw, ano, namaga yung ano ko, eh, ano yun eh, 18K oh. O basta 18K yata yun. Namaga yung ano ko, tainga. Kaya mula noon, hindi na ako naghikaw-hikaw. Hindi na ako na-interesado sa alahas. Natakot akong mamaga yung tainga ko. Mas okay na sa akin walang hikaw. Napapansin ko, ay, hala, namatay na pala ang kalan natin. Ano muna natin. Okay lang yan. Namatay kasi may hangin. Malakas yung hangin. Ayan na guys, oh. Natanggal talaga yung dumi niya. Nakita niyo naman dyan sa kawali. Ayan oh. Ayan yung mga itim-itim. Kukuha ako ng ano guys. Huwag nyo isasawsaw yung ano guys, yung ayan at naalis nga na yung ano natin. Huwag nyo gagayahin ito guys. <laughs> Naalis nga na yung relo. <laughs> Ayan o, naalis nga na ng napawisan na. Ay, asa na. Huwag nyo gayahin guys. Matutuyo rin naman yan guys. Ganyan din nangyari dati nung brinasan ko ito ng tubig. Saka sinabon ko ng Tide at nilinisan ko ng baking soda rin guys. Saka Colgate yan. Pinagpawisan din ang loob. Pero natanggal din naman. O ayan guys, o tingnan nyo ang tissue. Oh! Ay, kadumi pala ng relo guys. Kasi nga araw-araw natin sinusuot. Ay walang palit-palit kasi nag-iisa lang. Okay lang yan guys. Wala nang problema sa akin yan. May relo o wala. Okay lang. Ang ano ko lang guys, nakikita ko siya sa mga loob-loob niya ba guys. Ayan oh. Mayroon pa nga. Mayroon pa talagang singit-singit na ano. Na dumi. Ang dumi lang ang gusto kong makuha dyan guys. At saka yun yung parang bumalik siya sa ano niya. Yung kulay niya, nawala yung pangingitim. Dahil sa dumi, maalikabok kasi araw-araw dito sa atin. Tapos yung trabaho natin, maalikabok. Ganito lang guys. Minsan Colgate lang at saka baking soda rin ang panglinis ko nito. Ngayon, trinay ko naman na ganyan. Ay, twice ko na ito nagawa guys. Last year at ngayon, ayan. Ito na yan, di ko na yan babanlawan guys ng tubig na ano, malamig.
Ayan na guys, oh, ang puti na, di ba? Oh. Ay, kiki. <laughs> Hindi na natin ipapatubog sa palengke. Hindi na tayo magbabayad ng 20 pesos. Naluto na yung puwit ng baso. <laughs> Oh, ayan guys. Okay lang yan. Wala na problema na wala tayong alahas na ano. Yung totoong alahas. Ah! Asa na? <laughs> Parang luya pa rin ang kamay. Okay lang yan guys. Importante may kamay tayo. Thank you, Lord. Nakakatrabaho tayo. Ganun lang guys. Ayan na. Nalinis ko na ang relo guys. Di ba? Oh, napunta sa ano? Napunta sa kawali yung dumi ng relo. Saka ng singsing. Thank you for watching. Oh. Okay na yan guys. Yan lang. Nawala na yung dumi. At saka yung pagpapawis niya kanina, wala na. Huwag niyong tatagalan na ano, sawsaw. Ayun oh, nawala na yung mga dumi sa mga singit-singit. Yan oh. Pansinin niyo ang relo niyo guys kung maraming dumi. Kahit brasin niyo lang, kung wala kayong foil paper. Ayun oh, nakuha ang dumi guys. Naiwan pa doon sa ano tubig yung dumi niya. Na nawala ang pangingitim. Hindi na siya ano. Hindi na siya nangitim guys kasi nga sa dumi na alikabok. Thank you sa panonood guys.